Hi! It's me again, Leonard from NutriHydro. Malamang, napansin nyo na siguro kung gaano naglalakihan ang mga lettuce na tinanim ng mga growers gamit ang NutriHydro. Sa aming mga naitala, anywhere from 200 grams to 800 grams ang mga lettuce na napabigat ng mga growers. Bakit kamo ang lalaki ng mga lettuce gamit ang NutriHydro? Bukod sa sunlight, water flow, sanitation, temperature, humidity, disease management, at iba pa, mayroon dalawang nangingibabaw na dahilan sa paglaki na parang mga higante gamit ang NutriHydro. Una, hindi po namin pinapayuhan ang mga NutriHydro growers na gumamit ng fungus remover at ng mahabang listahan ng pesticides. Kapag walang lason na paikot-ikot sa inyong system, mas maluwag na natatanggap ng halaman ang nutrients, tubig at oxygen na dumadaloy sa inyong recirculating system. Kaysa gumamit ng fungus remover, pairalin ang kalinisan gamit ang NutriHydro Hydrogen Peroxide. Wala itong lason na naiiwan sa system. Ikalawa, kitang-kita sa laki, lusog at bigat ng mga lettuce na pinatubo ng mga growers mula Luzon hanggang Mindanao ang bisa ng NutriHydro Lettuce CFF. Ang sikreto? Superior water solubility. Napakadaling tunawin at napakalinaw ng stock solution na gawa sa NutriHydro Lettuce CFF. Patunay na superior ang solubility ng NutriHydro. Kapag maganda ang solubility, agad na nakakain ng mga ugat ang nutrients. At iyan ang dahilan kung bakit ang lalaki ng mga tanim ng mga growers na gumagamit ng NutriHydro. Tara, tingnan natin kung gaano kadaling tunawin ang NutriHydro Lettuce CFF sa paggawa ng stock solution. Meron kang ilang choices. Pwede kang gumamit ng tubig gripo, bottled water, or distilled water. Siguraduhin lamang na kung tubig gripo ang gagamitin na maganda ang quality nito. Ang paggawa ng stock solution is a chemistry process. Hindi po yan mekos-mekos. Hindi yan biro-biro. Ang solute compound ng NutriHydro ay chemically balanced and molecularly matched sa isa't isa.
Para makagawa ng stock solution na nakakapagpahigante lang naman ng mga lettuce, kinakailangan ang tubig, which in chemistry is called solvent, ay dapat mainit. The use of hot water will release the molecules and separate it evenly. Kapag even and stable ang distribution ng molecules, saka mo lang yan matatawag na solution. Or, in our case, is called a stock solution. Ang tanong, pwede ba ang gumamit ng hindi mainit na tubig? Ang sagot, pwede naman. Yun nga lang, walang kasiguruhan na marirelease ang molecules at kung magiging well-distributed ba ito. Pag hindi ma-release ang molecules at hindi evenly distributed, hindi stock solution ang tawag dyan. Okay, enough talk. I-dilute na yan. In a 500 ml bottle with 110 grams of NutriHydro Lettuce CFF and 90 grams of magnesium sulfate, pour water into the bottle until it reaches 500 ml. There you have it. Ganyan kadaling i-dilute ang NutriHydro Lettuce CFF. Sa simpleng eksperimentong ito, nalaman natin na pag tinunaw ang NutriHydro Lettuce CFF sa tubig, ito ay napakalinaw. Sobrang linaw! Kitang-kita tagusan. Mapagripo man, bottled water or distilled water ang gamitin, walang pinagkaiba sa linaw. Sobrang linaw. Iyan po ang dahilan kung paano nagsisilakihan ang tanim gamit ang NutriHydro. Sa inyo pong mga katanungan, mag-message lamang po sa Facebook group, The Next Generation of Growers, at sa Facebook page ng NutriHydro. Maaari din po kayong mag-email sa ask@nutrihydro.com. Muli, ako po si Leonard at magkita-kita po tayo sa susunod na episode. Happy growing!